Binigyang diin ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chair Joel Chua na hindi dapat madaliin ng Office of the Ombudsman ang kanilang investigasyon ukol sa isyu ng umano'y maling paggamit ng pondo ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Chua, na bahagi rin ng House Prosecution Team sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Sa totoo lang, may dati ng Supreme Court ruling na nagsasabing dapat ay makonvict muna sa impeachment court ang isang impeachable officer bago kasuhan o isailalim sa administrative o criminal proceedings. Gayunman, welcome development pa rin sa kanila ang naging hakbang ng Ombudsman at makikipagtulungan daw sila rito. Ang kasamang prosecutor naman ni Chua na si House Deputy Majority Leader Lorenz Defensor, naniniwalang hindi makakaapekto ang investigasyon ng Ombudsman sa kanilang impeachment complaint. Kung tutuusin, maaari pa itong makatulong sa kanila.
Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng G M A News uh, tungkol sa investigation ng Ombudsman sa alleged misuse ni V P Sara sa kanyang confidential funds. Dahil ang Committee on Good Government ni Congressman Joel Chua nag-furnish copy ng uh, committee report sa Ombudsman at yun, inimbestigahan kagad. <laughs> May twist of events, uh, may mga kinakabahan na. Okay. Ito, ang aking uh, pasalamatan ko muna, i-shout out ang aking mga subscribers, uh, researcher, si Eudora at saka si Chris Torres, nagpapadala sa akin ng mga <laughs> articles o post. Okay, sabi ni Chris Torres, General, nababahala na ang House of Representatives, lalo si Joel Chua, dahil sa madali ang aksyon ginawa ng Ombudsman sa kaso ni V P Sara na pinapasagot sa confidential funds. Gusto nila mag-investigate ang Ombudsman after impeachment trial. <laughs> Ang gulo. Di ba matatandaan natin, dahil sa mabilis na aksyon ng Ombudsman, nagsabi ang House Spokes, si Attorney Abante, hindi naman kami nag-file. Wala, hindi kami nag-file. Sabi naman ng Ombudsman Martires, eh bakit nyo kami pinadala ng kopya kung hindi kayo nag-file? Ano yun, pang trash can? <laughs> O yun, pinapasagot. At sabi ni V P Sara, sasagutin nila yung akusasyon, aligasyon, in ten days. After that, ang, uh, ang uh, House of Representatives dapat sasagot din. Tapos nag-issue ang Ombudsman ng warning. I-cite namin kayo in contempt, House of Representatives, pag hindi kayo sasagot. Mag-file kayo tapos hindi kayo <laughs> magre-respond. Oh.
Cite in contempt. <laughs> O, sabi naman ni Congressman Joel Chua, eh, we will cooperate. Kaya lang, yun palang committee report na hmm, isinubmit, uh, copy furnish ng Ombudsman, walang naka-attach na ebidensya. Nabasa ko dito sa uh, article ng G M, walang naka-attach. Hindi katulad doon sa committee report ni Senator Imee Marcos, kumpleto. Actionable na. Dito sa uh, Committee on Good Governance, siguro yung main report lang, uh, committee report, yun lang, copy furnish. Hindi nila inaakala siguro na aksyonan kaagad ng ombudsman. Mabilis umaksyon ang ombudsman. Eh paano yan? Walang mga ebidensya. So magsasubmit pa sila ng mga ebidensya. <laughs> Grabe. Oh, ito, dagdag, uh, si De Lima naman. Hmm. Sabi pa rin ng kaibigan ko, kasalanan din ng House of Representatives. Kasi nag-file sila agad sa ombudsman, ngayon nagpuputak-putak na. Dito sa interview ni Ted Failon kay De Lima, ay hindi ko pa na panood. But sabi ko sa kaibigan ko, please send me the link para mapanood ko. But very reliable itong si Chris Torres basta nagbigay ng info. Napanood niya sa interview. Nagputak-putak na dito sa interview ni Ted Failon kay De Lima, sir, dapat daw hindi muna mag-interfere ang ombudsman. <laughs> Ngayon na mabilis ang ombudsman mag-action, mag-imbestiga, ayaw na ninyo patigilin. Uh, <laughs> yun na ang gaba, dili magsaba. <laughs> hmm. Ba, mak- Ombudsman, pwede sila mag-decide for dismissal ng kaso ni V P Sara. According to De Lima, dito sa interview ni Ted Failon sa T V, pinamamadali niya, meaning ombudsman, pinamamadali ng ombudsman dahil ba malapit na magretiro si Ombudsman Martires? <laughs> So, ang naintindihan ko dito, hinala lang ah, hinala nitong sina De Lima, ano. Kasi ang stand ni Ombudsman Martires, nag-statement uh, niya na siya na kung ang expenses sa uh, confidential funds, kailangan nyo pang mag-submit ng mga liquidating documents o what, hindi na yan confidential. Kasi ako, naranasan kong gumamit ng confidential funds, wala lang, tanggapin lang. Tapos ang liquidation, bahala na yung tele, iba ang liquidation ng confidential funds. Eh, ang gusto ng uh, House of Representatives, detalyadong resibo, detalyadong, eh hindi na yun confe- Yan, iba ang patakaran ni Ombudsman Martires pagdating sa confidential funds. Parehas sila ni Attorney Rowena Guanzon, yung nakakaintindi ba? Uh, kaya kinakabahan sila, baka, baka i-dismiss kaagad ng ombudsman ang kaso dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Nako, pag nangyari yan, eh talagang kakabahan sila. Ma, ma-preempt na yung uh, ano ito, impeachment. Binanggit ni Congressman Joel Chua, iba ang standard ng impeachment court pagdating sa ebidensya kaysa sa uh, standard sa ebid- ng ebidensya pagdating sa ombudsman. Kailangan mong patunayan beyond reasonable doubt. Eh kung mahina yung ebidensya nila, baka most likely, i-dismiss ng ombudsman yun. Kabado sila dyan. Kaya these are, uh, again, mga twist of events na nga, sabi nga, ang gaba, dili magsaba. Ano pa? You cannot put a good man or good woman down. Sinisingle out nila ang V P. Eh, ang dami namang opisina na may confidential funds. Office of the President, billion, I think four billion ang confidential funds. Bakit hindi na rin nila imbestigahan? Ibig sabihin, malinis, I don't know. Uh, kaya ito na ang paniniwala ng karamihan. It's a political persecution. Sabi na nga ni Senator Imee sa speech niya sa Senado, eh gusto nyo lang accountability? Anong accountability? Doon kayo sa mga korte magsampa, kagaya ng ombudsman. Yan, accountability. O ngayon, inaaksyon na ng ombudsman, pinapatigil, huwag masyadong mabilis. Eh dito talaga ang accountability dahil ang preponderance ng evidence dapat beyond reasonable doubt. Eh takot sila. Oh, yun na.